Sa video na to, Bieros, muli nating pupuntahan ang mga pwedeng kainan dito sa Tuguegarao mula sa pinakasimpleng pwesto na nagluluto ng sikat na sikat na Pansit Batil Patung na ngayon ay kasalukuyang champion sa Pansit Batil Patung Cooking Contest. Ang tinagurian nilang the best classic ng Jozzette Pansiteria. Titikman din natin ang mga mouth-watering Japanese food na nagsiserve ng iba't ibang klase ng sushi rolls mula sa kanilang creamy kani sushi, baked sushi at marami pang iba. Ito nga ang bagong pinipilahan ngayon na Ryllies Kimchi Sushi Express. At kung usapang foreign food lang naman, titikman din natin ang sikat na sikat na laksa na nag-originate pa sa Singapore at Malaysia. Bukod dyan, susubukan din natin ang iba pang pangmalakasan na pagkain dito sa Patio Enrico. Ready na ba kayong mabusog, mga biyero? Tara, samahan niyo ako at tama na tag Tuguegarao City. Abay, syempre, ang pinakaunang destinasyon natin ngayong Beros, ang Pansit Batil Patung ng Jozzette Pansiteria. Dito ako dinala ni Sir P J ng Tuguegarao Local Review. At sa ikalawang pagkakataon, titikman natin ang kanilang classic Pansit Batil Patung. Eh alam nyo ba, ang Jozzette Pansiteria ay itinanghal na champion sa Pansit Batil Patung Cooking Contest ng Pavurulun Afi Festival. Ang kanilang Pansit Batil Patung ay talaga namang classic na classic. Flat noodles na katamtaman lang ang nipis at lapad ang ginagamit nila dito. Pinatungan ito ng perfect poached egg. May carabeef din ito na may kasama ng gulay tulad ng repolyo, carrots at toge. At ito rin ang isa sa mga dahilan kung bakit ko nagustuhan ang Jozzette Pansiteria dahil sa atay na nilalagay nila. Para naman sa kanilang condiments, self-service nga ito, unli sibuyas, unli sili at unli kalamansi. Pagdating sa lasa, pasado naman itong Jozzette Pansiteria sa akin at matatagpuan lang naman sila dito sa Magundayao Street, Tuguegarao City. Sa likod lang sila ng Saint Paul University. Kung mahilig naman kayo sa Japanese, ay este, sa Japanese sushi. Eto nga, meron ako natagpuan dito sa S M Downtown. Nagsiserve sila ng assorted sushi. Meron din silang creamy kani sushi, kimbap, solo baked sushi, at meron din silang kimchi.
twenty pieces uh, mixed sushi rolls. Tikman natin to. Mm. Ito naman.
At kahit hindi nga ako masyadong mahilig sa Japanese sushi, eh pasadong pasado pa rin naman ito sa aking panlasa. Matatagpuan lang sila sa S M Downtown at meron na silang bagong pwesto sa S M City Tuguegarao.
Ang sumunod naman na tinikman namin, Biyeros, ang tinatawag nilang laksa. Ayo, hindi nyo na kailangan pang pumunta ng Singapore o Malaysia para tikman ito. Karaniwang ginagamitan ito ng rice noodles. Dahil curry laksa nga itong tinikman namin, meron itong coconut milk base. Malasa, may pagka-creamy ang sabaw dahil sa gata ng niyog at may pagkaanghang ng konti. Karaniwan nang ilalagyan ito ng manok, tokwa o isda, pero itong naiserve sa amin ay nilagyan ng hipon.
Uy, ang sarap ng anghang.
Bukod nga sa masarap na laksa, tinikman din namin ang kanilang mga inihaw. Sa isang platter, meron na itong inihaw na gulay, inihaw na isda, inihaw na manok, at inihaw na pork. At ito nga, nasubukan din namin ang kanilang dinakdakan at ang all-time favorite na crispy pata. Sa totoo lang, Biyeros, ayaw ko sabihin sa inyo na sobrang nasarapan ako sa kanilang laksa. Baka sabihin nyo na naman dyan na O A yung aking reaction, pero I suggest kayo mismo ang pumunta, subukan nyo ang kanilang laksa, paniguradong mapapa-agree kayo sa aking sinasabi. Matitikman nga lang yan mga biyero dito sa Patio Enrico na matatagpuan lang sa Majestic Hill, Maharlika Highway, Barangay Caggay, Tuguegarao City. Yun lang, biyeros, etam nga na at mabalo.